Gusto ng mga goblin na magparami. Pero wala nang natitirang lalaki sa kanilang lahi. Kaya gabi-gabi, nag-aabang sila malapit sa kwarto ng bida para maghanap ng pagkakataon. Pero hindi nila alam na matagal na silang nahalata. Naku po, tulong. Nabisto na ang pagmamanman. Sa totoo lang, may dahilan kung bakit nagmamadali ang mga goblin. Tutal, kahit ang mga vampira, na sa teorya ay hindi maaaring mabuntis. Ngayon ay maaari nang magdala ng anak ng bida. Ang muling pagkabuhay ng lahi ng mga goblin ay tiyak na darating din. At tila isinaalang-alang din ito ng bida. Kaya kailangan niyang patuloy na magsaka para may makain ng mas marami. Dapat malaman na ngayon, ang almusal pa lang ay kailangan ng hatiin sa tatlong batch. Una ay ang bida at ang kanyang mga asawa. Sunod ay ang ilang mga katulong na naglilinis ng bahay. Panghuli ay ang mga hindi umabot sa unang dalawang batch. Siyempre, mayroon ding mga hindi aabot sa kahit anong batch. Dahil tanghali na sila nagigising. Pero ang pinakanakagulat sa bida ay ang mga anghel na mamamatay tao. Sa panlabas, lahat sila ay mukhang matapang at kahanga-hanga. Pero sa pribado, medyo tamad sila. Hindi lang kailangan pang subuan ng katulong kapag kumakain. Pati ang paglalaba ay ipinapagawa nila sa mga butiki. Pagkatapos mabusog sa pagkain, bababa sila sa bukid para magtrabaho. Ang nakakagulat ay may mga peste rin sa ibang mundo. Ang mga itim na ito ay kinakain ng mga dahon ng mga pananim. Pero buti na lang at may mga batang may pijanta na nagpapatrolya. Kapag may nakita sila, agad nilang ipapaalam sa bida. Madali lang din ang paraan para malabanan ito. Kailangan lang gawing pandilig ang maraming gamit na kagamitan sa pagsasaka. Pagkatapos ng pagiging abala, oras na para sa tanghalian. Pero napansin ng bida na ito ay isang kakaibang gawain sa ibang mundo. Medyo hindi rin sanay ang dalawang asawa niya noong una. Lalo na ang mga high-class goblin, hindi na kailangang sabihin pa. Noong palaboy-laboy pa sila, madalas silang 3 araw na walang kain, 9 na araw na busog. Kahit ang mga beastkin ay napagkamalan nitong huling hapunan. Buti na lang at nasanay sila pagkatapos ng ilang panahon. Bukod sa pagsasaka, gumagawa rin ang bida ng mga laruan para sa mga bata sa nayon. Para maranasan nila ang saya ng pagkabata na dapat nilang maranasan. Ito ay salamat din sa maraming gamit na kagamitan sa pagsasaka. Kahit walang karanasan sa paggawa ng mga bagay-bagay, makakagawa pa rin ng maayos na mga bagay. Paminsan-minsan, pinapanood din ng bida ang pagsasanay sa pakikipaglaban ng mga tao. Para sa kanya, hindi rin masama ang katamtamang ehersisyo. Pero iba ang tingin dito ng mga katulong. Halika, tayo na. Patuloy lang tayo sa walang humpay na pagkain sa nayong ito. Darating ang araw na tayo ay hindi na magkakasya sa banal na uniforme ng mga katulong. Sa totoo lang, medyo masikip na sa akin. Halika na. Nang marinig ito, naengganyo rin ang bida. Pero wala siyang kwenta kung wala ang maraming gamit na kagamitan sa pagsasaka. 2.5 minuto lang, nagpahinga na siya. Noong una, akala niya hindi bagay sa kanya ang kahoy na espada. Pero nang makahiram siya ng throwing knife, nalaman niyang wala itong kinalaman sa gamit. Pero ang basta-basta lang na pagbato ng kalaban ang tuluyang sumira sa kanyang pangarap. Wala siyang magawa kundi ilabas ang kanyang espesyal na sandata. Sa susunod na segundo, ang mahabang sibat ay mabilis na tumusok sa langit. Ikinatuwa ito ng kanyang fangirl sa tabi. Pagkatapos ng isang araw ng trabaho, oras na para sa hapunan.
Sa oras na ito, dadami ang mga tao sa hapagkainan. Dahil nakikinig ang bida sa mga ulat mula sa iba't ibang panig. Pagkatapos maligo ng maayos, natapos na ang isang simpleng araw. Ang tanging dapat tandaan ay bago matulog, kailangang paalisin ang mga goblin na nagtatago sa dilim. Kinabukasan, isang estranghero ang biglang dumating sa nayon. Nakita na lang siyang lumuhad sa harap ng estatwa nang walang sinasabi. Ang kakaiba ay kahit ang mga anghel na mamamatay tao at ang mga pijanta ay hindi siya napansin agad. Hanggang sa lumapit ang unang asawa. Saka lang nalaman ng lahat na siya ang ninuno ng mga bampira. Sa loob ng 4,000 taon, umaasa sila sa kontrata para madagdagan ang bilang ng mga bampira. Pero labis siyang nagulat sa pagbubuntis ng mga bampira. Kaya pumunta siya rito para alamin. Ang resulta ay totoo ang pagbubuntis, at mas lalo siyang humanga sa estatwa sa ilalim ng puno. Noong bata pa pala siya, nakausap niya ang Diyos ng paglikha. Pero ngayon, hindi na niya maalala ang mukha nito. Sinubukan din niyang gumawa ng estatwa. Pero walang estatwa ang makakapantay sa estatwa na ginawa ng bida. Nang makita ang matinding pagnanasa sa mga mata nito, naintindihan ng bida ang gusto nito. Pero hindi niya maibibigay ang estatwa. Dahil ito ay eksklusibong gamit ng nayon. Ngunit sa halip, maaari siyang gumawa ng bagong estatwa para sa ninuno. Pagkatapos ng 2.5 araw, natapos ang estatwa ng Diyos. Makikita sa mukha ng ninuno kung gaano siya kasaya. Pagkatapos, matapos magpasalamat sa bida at sa iba pa, dinala niya ang estatwa ng Diyos sa templo. At inutusan ng pinuno ng templo na alisin ang estatwa sa pangunahing bulwagan. At palitan ito ng bagong estatwa ng Diyos na dala niya. Kasabay nito, para pasalamatan ng bida, nagpadala rin ang ninuno ng isang napakagandang piano. Ito ay itinuturing na regalo para sa anak ng bampira. Pagkatapos ng pag-uusap, nagpasya ang bida na ilagay ito sa silid-kainan. Nakita ito ng tatlong alipores ng Demon King City at hindi mapigilan ang kanilang sarili. Nakilala nila na ito ang piano sa Great God Temple. Sa kanilang alaala, ito ay ginagamit lamang sa mga importanteng seremonya. Kahit hindi nila alam kung bakit ito narito. Kung makakatugtog lang ako kahit saglit, maipagmamalaki ko ito habang buhay. Ngunit ang kaisipang ito ay panandalian lamang. Kung masira ito, tapos na ang buhay nila. Kaya, ang tatlo ay lumapit sa bida. Umaasang makakuha ng piano para makapag-practice. At mas luma, mas mabuti. Kahit hindi maintindihan ng bida kung bakit hindi nila gamitin ang magandang piano, humingi pa rin siya sa mga ngalakal ng isang ordinaryong piano para sa pagsasanay. Gayunpaman, kakaunti lamang ang magagaling tumugtog. Nagdusa na naman ang bida ngayong gabi. Sana huwag na silang tumugtog sa gabi. Ito ang pinakamaalalahaning gagambang nakita ko. Nang malaman niyang buntis ang asawa ng kanyang amo, naghabi na ito ng mga damit para sa bata hanggang 2.5 taong gulang. Sa kabilang banda, ang unang reaksyon ng ibang mga babae ay kuryosidad. Gusto nilang malaman kung ano ang pakiramdam ng malaking tiyan. Pagkatapos marinig na kasing bigat ito ng dalawang repolyo, agad na nagpakita ng inggit ang mga diwata. Nagsimulang asahan ng Beast King ang kasarian ng bata. Ang iba naman ay nag-aalala kung may maitutulong sila. Tungkol dito, sinabi ng bampira na maayos naman ang lahat sa ngayon.
Kung may problema man, iyon ay ang hindi niya maiinom ng alak. Pagkasabi niya nito, nagpakita ng awa ang mga babae. Ngunit para sa vampira, nagpasya silang umiwas din sa alak. Kasabay nito, lumapit sila sa bida. At hiniling na ibenta niya ang lahat ng alak sa nayon. Sa ganitong paraan, tuluyan na nilang maiaalis ang kaisipang iyon. Ngunit nadama ng bida na medyo sobra ang pamamaraang ito. Pagkatapos ng lahat, ang paggawa ng alak ay nangangailangan ng pagsisikap at oras. Sa halip na ibenta ito, dapat silang mag-isip ng ibang paraan. Ang inuming alak ay magkakaroon ng iba't ibang lasa depende sa kung gaano katagal ito iniimbak. Kaya, ang panahong ito ng pagtitiis ay gagawing mas masarap ang alak. Pagkatapos marinig ito, kahit hindi na nag-aalala ang mga babae, ang mga duwende na gumagawa ng alak ay nalungkot. Akala nila hindi masarap ang alak, kaya walang umiinom nito sa nayon. Hanggang sa sinabi ng bida ang totoo. Saka lang nila naintindihan. Lumipas ang ilang buwan. Malapit nang manganak ang vampira. Sa panahong ito, maraming regalo ang ipinadala ng mga babae. Kabilang dito ang isang bote ng mahiwagang gamot na dinala ng Mountain Elf. Nabalitaan na kapag ininom ito, magiging masigla ang pakiramdam ng isang tao. Nagdala ang Dragon Girl ng isang hiyas na makakapagpabalik ng mahiwagang kapangyarihan. Matapos ang maraming pagsisikap, sa wakas ay nakaimbento ng bagong panghimagas ang mga demon, ang puding. Hindi lang iyon, maging ang mga alagang hayop ng bida ay nagpakita ng kanilang suporta sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon. Dahil nangingitlog ang mga lizardmen, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ngunit kung kinakailangan, handa siyang mag-abuloy ng kanyang dugo. Gayunpaman, nang makita ang matigas na kaliskis, hindi kinagat ng vampira. Hindi nagtagal, napuno ng mga regalo ang mesa. Ang pinakakakaiba sa lahat ay ang regalo ng mga duwende. Dahil nagbigay sila ng kampana. Habang iniisip ng bida ang gamit nito, biglang nakaramdam ang vampira. Tulad ng inaasahan, malapit na siyang manganak. Kaya, naging abala ang buong nayon. Hindi lang may tumulong sa pagpapakulo ng tubig. Mayroon ding mga nasa tabi niya para umaliw sa kanya. Naramdaman ng bida na wala siyang maitutulong. Kaya pumunta siya sa orihinal na butas ng puno. Matapos ang isang mahabang gabi ng paghihintay. Kinabukasan, sinalubong ng bida ang kanyang unang anak. Hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng asawa at anak sa ibang mundo. Matapos magkasakit ng malubha sa kanyang nakaraang buhay. Ang lahat ng ito ay hindi magiging posible kung wala ang tulong ng mga taga-nayon. Kaya, nagpasya siyang pasalamatan ang lahat. Matapos tipunin ang mga kinatawan ng bawat lahi, ang bida ay naglabas ng isang handmade na reward card. Sinabi niya na maaari itong gamitin para ipalit sa anumang bagay na gusto nila. O para tuparin ang isang kahilingan. Sa madaling salita, ito ay parang konsepto ng pera. Dahil sa kasalukuyan, lahat ng mga bagay sa nayon ay ibinibigay muna sa bida. At pagkatapos ay ipinamamahagi niya ito sa iba. Ngunit dahil sa pagdami ng populasyon sa nayon, hindi na kayang pangasiwaan ng bida ang lahat ng gawain. Kaya, sa hinaharap, kakailanganin nila ng isang sistema ng pera. At ang reward card na ito ay parang isang internal na pagsubok bago ang aktwal na implementasyon. Nang marinig ito, agad na naging interesado ang Dragon Lady. Tinanong niya kung ilang bol ng ginto ang katumbas ng isang mansanas. Bol ang unit. Talagang Dragon Tribe nga.
Pagkatapos, binigyan ng bida ang bawat residente ng tatlong reward card. Siyempre, kasama na rito sina Little Black at Pijanta. At para maiwasan ang pamemeke, bawat barya ay ginawa mismo ng bida. Ang mga unang gumamit nito ay ang mga dwarf. Ipinambili nila ng alak ang lahat ng kanilang reward card. May ilang mga babae rin na ipinambili ng mga muebles at pang-aliw. Iba-iba ang pangangailangan ng bawat isa. May ilan pa nga na ginawa itong palamuti sa bahay. Ngunit hindi pa ito ang pinakakakaiba. Punong nayon. Gusto ko ng anak. May ganito pa palang request. Magandang ideya rin yan. Hindi ba pwedeng gamitin ang tatlong barya? Hindi ito tungkol sa dami ng barya. Nakakatuwa naman. Sa huli, napilitan ng bida na makipaglaro na lang sa mga bata sa loob ng isang araw. Lumipas muli ang ilang panahon. Hanggang sa halos tuluyan ng gumaling ang katawan ng vampira. Nagkaroon ng malaking salo-salo sa nayon para ipagdiwang ang matagumpay na panganganak. Natikman din ng lahat ang pinapangarap nilang red wine. Naghanda rin ng malaking regalo ang mga dwarf. Ang laman ng bar isles ay bagong timplang alak, espesyal na ginawa para sa bida at sa kanyang asawa. At sa puntong ito lang nila naintindihan na ang martilyo pala noon ay para sa seremonya ng pagbubukas ng alak. Ngunit dahil nagpapasuso pa ang vampira, hinayaan na lang niya na ang iba ang uminom nito. Nagtabi ang bida ng ilan. Iinumin niya ito kapag pwede nang uminom ng alak ang kanyang anak. Mabilis na kumalat ang magandang balita sa Demon King City. Naisip ng Four Heavenly Kings na sa halip na bantayan ng Great Tree Village, mas mabuting mag-isip ng paraan para magkaroon ng magandang relasyon sa kanila. Halimbawa, ang regular na pagpapadala ng ilang mga babae para ikasal. Ngunit hindi napigilan ng Demon King ang kanyang sarili. Hindi ko hahayaan na mapangasawa si Uli kahit kanino. Hinding-hindi ako papayag. Kinabukasan, nakatanggap muli ang bida ng isang mahalagang balita. May natagpuang grupo ng mga taong gustong lumipat ang mga anghel. May grupo rin ng mga refugee mula sa Demon King City na gustong lumipat. Tinatayang mahigit 300 ang bilang nila. Kaya, nagplano ang bida na bumuo ng pangalawang Great Tree Village. Tawagin agad ang lahat para sa isang pagpupulong. Mga kaibigan, kailangan ko ang inyong mga ideya. Opo.